Pangungusap at talata. Ang pangungusap ay tinatawag na sentence sa Ingles. Ito ay lipon ng mga salitang nagpapahayag ng buong diwa. Binubuo ito ng simuno, subject, at panaguri, predicate. Tamang pagsulat ng pangungusap. Ang unang letra o titik ng salita sa pangungusap ay nag-uumpisa sa malaking letra. At nagtatapos ito sa tamang bantas gaya ng tuldok, patanong, o padamdam na bantas. Mga halimbawa ng pangungusap. Kumain kami sa labas kahapon. Bakit kinakailangan na palaging maging handa sa sakuna? Ang pagbabago ay mag-uumpisa sa sarili. Talata ay tinatawag na paragraph sa Ingles. Ito ay isang maikling katha na binubuo ng mga pangungusap na magkakaugnay at may iisang paksa lamang. Ang talata ay mayroong paksang pangungusap na maaaring makita sa unahan, gitna, o hulihan ng talata. Ang paksang pangungusap o main idea ang naglalaman ng pinakadiwa ng talata o tumutukoy kung ano ang pinaka pinag-uusapan sa talata. Layunin ng isang talata na makapaghatid ng isang ganap na kaisipan gamit ang mga pangungusap na magkakaugnay. Mayroong tatlong bahagi sa pagbasa o pagsulat ng talata.
Bahagi ng talata. Una ay ang panimulang bahagi. Ito ang unang pangungusap na nagsasaad ng paksang tatalakayin sa buong talata. Sa bahaging ito ay dapat mapukaw agad ang interes ng mga mambabasa. Sa panimulang bahagi ng talata ay maaaring gumamit ng mga salitang hudyat na sa umpisa, una, sa simula pa lamang, noong una. Ikalawang bahagi ng talata ay ang gitnang bahagi. Ito ang mga pangungusap na nasa gitnang bahagi na nagpapaliwanag, nagbibigay linaw at nagbibigay ng mga pantulong na detalye upang magbigay suporta sa paksang tinatalakay sa talata. Sa gitnang bahagi ay maaaring gumamit ng mga salitang hudyat na pagkatapos, sunod, sumunod, samantala, saka, maya-maya, kasunod, o walang ano-ano. Ang ikatlong bahagi ng talata ay ang wakas na bahagi. Ito ang pangungusap na nasa dulong bahagi ng talata. Dito ay inuulit ang paksa upang bigyang diin at nag-iiwan ng konklusyon sa talata. Maaaring gumamit ng mga salitang hudyat na sa huli, sa wakas, sa kabuuan, sa pinakahuli, sa wakas na bahagi ng talata. Halimbawa ng talata. Ang pamilya ang iyong sandigan. Maraming tao ang dadaan sa ating buhay, ngunit walang makakapantay sa iyong mga magulang at kapatid. Hindi ka nila iiwan lalo na sa oras ng iyong pangangailangan. Kayo man ay may hindi pagkakaunawaan, ngunit hindi ito kabawasan sa pagmamahalan. Sa huli, anuman ang mangyari, ang iyong pamilya pa rin ang iyong magiging kaagapay. Ang pandemya ay nagdulot ng kapighatian, ngunit may dala rin itong kabutihan. Maraming nawalan ng pagkakakitaan, mga mahal sa buhay na tuluyan ng nagpaalam. Ngunit ito ay may aral na naidulot sa ating lahat.
Ang pandemya ay nagturo sa bawat isa sa atin ng pagkakaisa, pagtutulungan, at pagkakapatiran sa oras ng pangangailangan. Ito rin ang naging daan upang mas mapalapit tayo sa may likha sa atin. Tayo ay sinubok, ngunit nananatiling matatag sa hamon ng buhay. Masakit, mapait, at malungkot ang nagawa ng pandemya. Ngunit ito ay may naidulot din na maganda. Tamang pagsulat ng talata. Una, kailangang nakapasok ang unang pangungusap ng talata o may indentation. Pangalawa, ang unang letra o titik ng salita sa pangungusap ay nag-uumpisa sa malaking letra. Pangatlo, kailangang ang mga pangungusap ay magkakaugnay sa isa't isa at nagpapahayag ng iisang paksa lamang. Halimbawa, ang unang pangungusap sa talata ay naka-indent or mayroong indentation. Ang mga unang letra sa bawat pangungusap ay nakasulat sa malaking titik at nagtatapos ang bawat pangungusap sa tamang bantas na tuldok. Ang unang pangungusap sa talata ay naka-indent or mayroong indentation. Ang mga unang letra sa bawat pangungusap ay nakasulat sa malaking titik at nagtatapos ang bawat pangungusap sa tamang bantas na tuldok.